Ano, tatlong kilo.
Uh,
Araw, dako, na ikaw.
na matanag ko.
Ito kapayas na tanong nila. Papaya na.
Try daw ang timbang ng pinakadagko nga tatlo ban. Sige ban. Sige koy.
Hindi, mali, mali ang kiluan sila.
Isa, dalawa, tatlo lang pinakadagko ah. Na
Tatlo kilo.
three kilos mahigit.
three point three.
Hmm.
Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga inday, kaway kaway!
Kaway kaway!
Yan! Kasama natin ngayon si Juban Pabon, ang farmer hero natin mula dito sa Polo, Polomolok, South Cotabato. Partner, ipakita mo na yung mga ating mga harvestin dyan, malalaking avocado.
Yan. So dito po tayo mga idol. Ang uh, avocado isang piraso po is mahigit isang kilo po mga idol, partner.
Oh.
So ito, haharvestin po natin.
Ayan.
Yan, napakababa. Unang bunga pa lang ng avocado ito nila Juban mga idol.
Grabe, kalaki-laki, oh!
Ayan.
Oh! Uy, di pong kling. Ikiluhin na natin, partner.
Saglit lang.
Oy, sige, bilisan mo dyan. Oh. Tingnan natin mamaya. Kiluhin natin yan, oh. Yung cameraman natin dyan, si Jenny, ah.
Yan, marami pa dito partner.
Tapos ayusin mo dyan. <laughs> Oh, tingnan mo yun.
Oh.
Oh, malapit na mahinog, oh.
Hmm, malapit na.
Oh, pag mag-start na siya mag-violet, mahihinog na yan, oh.
Ito pa oh. Ito pa, ito pa.
Dadalhin natin yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, oh, oh.
Oh, baka maubos natin yan.
Ito si Juban, si Juban naman magkilo. Ikaw na magkilo ba?
Ayan mga idol.
Oh, yan, oh. Tingnan nyo.
Ayan, timbangin natin. Saglit lang, saglit lang.
Oh.
Oh, ito yung avocado ni Juban.
Oh.
Ayan oh, zero po yan mga idol ah. Oh, isang piraso pa lang yun, isang kilo.
Oh. Gan.
Yan, dalawa, dalawang kilo.
Ayan.
Tatlo, tatlong kilo.
Tatlo. Ayan.
Apat, apat na kilo. Grabe, isang kilo bawat isang avocado. Lima, mahigit limang kilo.
Alam mo, sobra. Sampung piraso, sampung kilo. <laughs>
Anim, mahigit anim na kilo. Pito. Ayan.
Grabe.
Oh, mahulog na. <laughs>
<laughs> Mahulog.
Yan, ito ang pitong piraso na avocado mga idol.
Ay, grabe.
Ayan. Oh, grabe kalaki ng mga avocado na yan, partner.
Kalaki. Talagang totoong kitang-kita to, partner, kasi ang avocado sa Luzon, partner, mahal masyado ba?
Ayan.
No?
Grabe oh.
Grabe. Tanungin natin si Juban mamaya. So panoorin niyo yung video na to. Dahil si Juban, interviewin natin.
Ayan. At yan mga idol, dito po tayo sa isang area nila Idol uh, Juban Pabon, kung saan napakalaki talaga yung kanilang avocado. Idol Juban, bakit nyo naisipang uh, sa dami-daming variety ng avocado, itong uh, avocado ang gusto nyong itinanim?
Ah, ito kasi yung demand sa market, yung malaki na avocado, malaki rin ang bili sa, sa kanila.
Oh.
Itong malalaki.
Oo, malalaki. Pag ma oo.
Ayun, partner. Kasi dito sa area natin, maraming klaseng avocado.
Oo.
Mm.
Pero sabi nga ni tatay niya, ni papa niya, magtanim ka lang naman ng avocado, piliin mo na yung malalaki dahil yung size ang pinaka-matter dito eh.
Oo.
Kung
Oo.
Oo.
malaki, mas malaki, mas malaki yung presyo ng uh, avocado mo.
Oo.
Yun. Kasi, uh, Van, yung Hass kasi di ba mahal din yon.
Oo.
Oh.
Uh, bakit hindi ka nagtanim ng Hass? Bakit itong mga malalaki ang tinanim mo?
Ang Hass kasi mahirapan ka pa mag maghanap ng buyer eh kasi export yun sa ibang bansa.
Oh. Hmm.
Kagaya, hindi kagaya nito nga kahit saan mo lang ito binta, mabili ka agad.
Hmm.
Mm.
Ayan. At saka, ang baba pa po mga idol, oh.
Mm. Mm.
Ang dami ng bunga.
Oh, yan oh. Partner, ito ang tanong nila ngayon.
Oo.
Tatanungin nila, saan niya nakuha yung kanyang breed o variety nito, ng
Yes, man.
Mm.
avocado na to? Ano ba pangalan ng avocado nito?
Ah, wala itong pangalan. Binigay lang
Unidentified.
Wala.
binig, oh, binigay lang sa akin ng ano ng kaibigan ko at
Yes, pwede ba tayo matimbang ulit?
Pwede. Ayan oh.
Ayan.
Mm.
So kanina sa mga nakapanood ng natimbang natin mga idol, ito na yung ating dagdag na harvest, actual.
Actual. Mm.
Ayan, partner.
No. Ilagay ko to.
Zero na ba yan? Uh, saglit lang.
Eh, wala pa.
Oh, yan, yan, yan.
Ayan.
Ayan. Yung isa.
Ito.
Yan. Imagine, isang piraso lang mga idol.
one point three.
Mahigit isang kilo.
one point four.
Yan. Dagdagan natin. Dalawa.
Dawat kalahati.
Naku, dalawat kalahating kilo ang dalawa.
Ito tatlo. Lapit na makala.
Ayan, ito pa.
Pre, magpo four kilos na.
Oh, dagdagan natin apat.
Ala, five and four and a half.
Parang matimbang, parang maano.
Four enough yun.
Yan.
four point six.
Four and a half kilos.
four point six.
four point six.
Yan, tama na yan kasi lagpas na. At saka dito, partner.
Oh.
Pwede ba ako makakyat dyan? Pwede.
Pwede naman.
Ikaw, kaya mong umakyat ulit?
Kaya, pero hindi mo na ako. Partner, tatanungin ko na si Juban, partner. Ano ba yung, uh, partner Juban?
Ah, dito ka, Ban.
Ano ba yung pinaka-advantage? Bakit uh, avocado ang pinili mo itanim? Kasi maraming fruit-bearing na trees eh.
ah,
Pero avocado na pili mo, ano ba yung sa tingin mo na advantage?
sa avocado kasi walang season ito eh.
Walang season.
Oo, walang season. At saka two to three years pwede ka na mag-harvest.
two to three years. Ganun kabilis.
Oo, kasi grafted man.
So, ibig sabihin, less ang maintenance.
Oo, less maintenance tapos mabilis lang ma-harvest.
At saka, mabilis ma-harvest. So, yun ha, mga totoong mga hindi, ganun ang kabilis at uh, daming advantages, no?
Oo. Oo.
Isa doon yung ano, oh.
Partner, tirahin ko na to.
Oh, sige. Magpaalam ka kay Juban kasi siya
Madaming lang.
Tirahin mo
may-ari.
Ban, kunin ko na to.
na, baka tirahin pa ng iba.
Oh, ibigay mo sa akin dito, oh. Oh, tingnan mo yan, oh. Grabe, kalalaki talaga ba? Kami ang makatikim nito una, kaya kung kayo gusto nyo, mapili kayo ng seedlings. <laughs>
Magbili muna kayo, magbili.
Isa lang kinuha mo, Dong?
Ah, uh, siyempre, hindi ako marunong mag ano ng uh, mature eh. Ito ba, pwede na ba to? Kailanganin pa.
Oh, pwede na yan basta malalaki na.
Ah, hindi na kailangan mature man o hindi.
Oo.
Basta malaki.
Oo, oh, malalaki.
Ay, ganun lang ba yun?
Ah, totoo po yan mga idol ah.
<laughs>
Oh, totoo po yan, totoo. Oh. Oh, baka masabihin niya, kinabit lang natin to eh. <laughs>
Ayan. So, ang makakatikim nito yung mga kaibigan namin sa Luzon. Padala natin. <laughs>
Yan. Partner, meron pa dito, malalaki.
Ayan, sigurado yan. Malalaki ba din dyan? Ban, ite, kung may disadvantage sa avocado, ano ba yung disadvantage?
Ito po.
Sa tingin mo, ano yung disadvantage?
Ang disadvantage kasi kung shaded yung area mo at saka magtanim ka ng ano, ng avocado, parang hindi maganda kasi magtaas lang yung avocado, hindi maraming sanga ba.
Hmm.
Okay.
Oo.
So dapat partner, ang pinaka-goal mo dito pag nagtanim ka ng avocado, dapat hindi siya
Oo.
Open siya talaga.
partially shaded.
Oo.
Open and ano siya, dapat naka
Open, oo.
Open sunlight.
sunlight.
Oo, sunlight siya.
Ah, gaya kanina ba nung sa isang area na binidyohan natin na
Oo, kasi nasacrifice namin yung ano, yung lubi para ang nyog para ma oo.
hmm. Oo. Shaded siya. Ah, hindi siya mag-shaded dito ka ba?
Oo.
Ayan.
Ayan. So yun kanina mga idol, medyo mataas po yun siya kanina dahil uh, shaded.
Oo, shaded kasi yun dati. Oo.
Unlike dito mga idol, tingnan niyo po. Ayan no. Unlike dito, wala siyang ka-shade kaya ang dami niyang bunga.
Ayun. So yun pala partner.
Ayan.
So yun na disadvantage at advantages.
Mm.
Yun ang importante na malaman nila.
Yes.
Mm.
Pero before kayo magkaroon ng mga disadvantage advantages, kailangan bumili muna kayo ng seedlings. <laughs> Tanongin si Juban kung ano yung mga advice niya.
Yes.
Baka may gusto sabihin sa mga gustong bumili. Ban.
Ah, sa mga gustong bumili pala, maganda talaga itong avocado kasi two to three years, pwede mo na ma-harvest at saka hindi, hindi mo masyadong ano ba, less maintenance ka talaga kay pagkatanim mo lang, kahit na kada buwan mo lang lagyan-lagyan ng abono, okay na.
Hmm.
At saka importante, kuwan talaga yung walang damo talaga ang puno.
Malinis.
Malinis.
Ayun, malinis.
Malinis. Oh.
Ayun.
Ayan, maraming salamat po mga idol. Sa mga gustong bumili, please do contact kay Sir Jovan at saka sa mga bago sa ating channel, please do subscribe at saka i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga bagong kaalaman sa agrikultura mga idol.
Ayan. So Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni partner Da- Dan at uh, iba't ibang diskarte, iba't ibang teknik, iba't ibang farmer hero, iba't ibang farmer expert. Pero pag uh, sinunod niyo yung mga teknik nila, sigurado yun magiging resulta, ganun pa rin sa inyo.
Ayan, maraming salamat po mga idol. Mula yan dito sa Polo, Polomolok, South Cotabato. Happy Farming. Kasama natin Sir Jovan Pabon. Happy Farming!
Kaway-kaway, mga totoong mga inday.
Bye-bye!
Kita-kits sa susunod na farm. Kaway-kaway kay Kuya Jenny, videographer.
Yes, parang langit na tayo nabibidyo eh.
<laughs>
<laughs>
Parang wala tayo doon mukha dyan. <laughs>